Hey! For today's ulam ay... Dumating na pala si Ria Pilingera ang way ligo. Bahuwa ka ni Mamang uy.
Walang tubig sa balay.
Ah, tignan niyo ni Angkon. Ni Angkon. Kani ba barang nasurikian karong buntaga. <laughs> Ay, sa akong cellphone lain or akong yung mukha yung pangit. Ah, ito na. Pangit talaga yung mukha ko.
Dito na nga ako maliligo, mang.
Ang ulam namin for today sa Trabante ay
Yes, fine.
pechay with sardinas. Tapos, may kasamang pritong isda.
Is that
Pangatlong araw nila ng isda.
This is mine.
Sabi ko, mamili kayo, isda kayo pero may trabaho kayo o magkakarne tayo pero magbabawas tayo ng trabahante or tao.
Tao.
So, sabi nila, okay lang kahit ginamos, basta may sahod at may trabaho. So, isda muna tayo. <laughs> Grabe kasi ang dami nila guys. twenty-two sila na trabahante. five hundred ang isa. Ginoo ko.
So, nagbawas na karon
Wala, nadugangan pagali.
twenty.
Daghan pa sige message, pwede ko mag-apply. Ayaw sa mong apply bi kaluoy, pwede mag round robin sa ta. Karon duty ang lima, ugma lima. Pero mabilis naman ang trabaho. Mabilis matapos. Yun nga lang, mabilis din maubos. <laughs> Sabi pa ni Donna kanina, kulang na yung pinagsaanlaan ng kwintas, thirty thousand na lang yung pera dyan. Magsasanla ulit tayo. Sabi ko, wait lang. Kasi may T F pa ako dyan sa GCash. So, nagpa in cash, in cash, cash out, cash in. Anong tawag nun? Tapos, buti na lang may racket ako sa Kitaw-Taw. Thank you so much, Kitaw-Taw. Araw ng Kitaw-Taw this coming seventeen. Magkaka-T F ako. So, hindi ako magsasanla ngayon. Tapos, magkita-kita tayo sa Cagdianao, sa Dinagat Island, sa twenty-nine. Meron ulit tayong pambayad next month. So, ngayong twenty-nine po yan ang Dinagat Island. So, tingnan muna namin kung magsasir-, magsasargaw ba kami o hindi. <laughs> Kasi... So, thank you so much sa lahat ng mga nag-inquire din sa akin. Sana mag-go na yun mamaya ang nag-inquire sa akin. But anyway, thank you so much for trusting my face, my talent, and my beauty. <laughs> Sa lahat mga gustong kumuha sa akin dyan, guys, para masilayan yung aking kagandahan at may pambayad ako sa aking pinapagawang pool. Nakatulong na kayo sa akin, nakapagpasahod na ta- nakapagpasahod pa tayo sa ating trabahante. So, i-confirm nyo na yan, i-book nyo na yan ating kuan kasi nadagdagan ng isa, pero hindi ko pa nilista kasi baka mag-cancel na naman ang ating racket. Para makakain naman ng karne ang ating trabahante. Birthday pala ng aming trabahante ngayon na si Tonton. So, pinapili ko siya. Cake na medium worth four hundred pesos. Limang kilong bigas. Um, sa to? Or, ano sabihin ito? Tilapia daw ang iyang pinili. Tilapia para manglayas siya. So, tilapia ang kanyang pinili. Pero binilan ko siya ng cake, guys. Kasi para, kunwari, mabait tayong amo. Para may pang-post tayo at may bonus <laughs> tayo.
Alam nyo, napakadali lang magpakabait, maging good Samaritan at magpakabuting tao sa social media. Dahil sa social media, maraming tao ang nagiging mabait sa panandaliang <laughs> panahon. Pag off cam, wala na, inawaya na dayon oy. So, well, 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 well. <laughs> Pag alam mo, pag may social media talaga, natututo tayo magbigay sa mga kapitbahay, sa mga kabus, kuno. Pero pag wala, off cam na, Ginoo ko, sige balibad ang mga solicitation, sige pangaway, ba? Pag naka-video gali, ah, solicitation, ah, ay, mo sa ni five hundred, one thousand. Pag wa gali, gali, two hundred dito, eh, samok ba? Ana. Pero at least, <laughs> naging mabait ka at some point in a few minutes. So, mo nang giingon sa kasabihan nga, the end does not justifies the means. So, it's the thought that counts. Bisag sakit sa dughan, dili galing sa puso, basta kay nitabang ka. <laughs> Charot lang. Galing naman sa puso, pero usahay man god. May mga bagay tayo na kahit napipilitan tayo, ang, ang importante na <laughs> nagpakabuti tayo sa panandaliang panahon lang. So, dahil dyan, magpapatuloy na kami sa pagluluto kasi pagod na ang ating trabahante. And time check, it's eleven A M. It's eleven twenty-three. You only have thirty minutes to cook. Pero dali lang naman tong ato. Ang cook natin ngayon ay si Britney assisted by Rhea and Argel. Sila din ang namalengke kanina. Ay, at ko sa ta dito sa pinapagawa para may update tayo. At uh, meron tayong pang upload. <laughs> Baya! Oh, <laughs> muna ni mga kuan sa oh, di ba? Muna kay unahon man nimo mang skincare, skincare, hadlok din kas kamprito.
Hindi skin. Hindi skincare, wala ko skincare.
Dapat masira ka sa kuan.
Jajan.
Guys, eh subscribe na po si Jigjag sa kanyang Y T. Kay babalik Y T na po siya, guys. Ayan. Nagbalik loob na po siya sa Y T, guys. So, grabe guys. Dalawang be- ay, last time nag-upload na siya, tapos ngayon mag-upload ulit siya. Ang iyang content last time is pritong isda, ngayon ay pritong isda ulit.
Murag makaingon ang pa nga balik-balik.
Grabe.
Balik-balik ba siguro ni?
Kadugay magkatalsik eh, para pantay-pantay na tagnaong tanan. Bilib jud kong Britney guys. O tanawa ganinyo guys oh. Mm, nagkuan siya kanang nukos.
Ayaw ba mayordomo baya na namo.
Pero na mo sudan guys. Eh, tinapag yun ta mo sudan doon.
Sardinas eh.
Sardinas pobre ni karon kay sardinas amo.
Oy, mahal na yung sardinas kayo. Tag thirty na isa.
May
T eight singko.
Bay.
trenta di apon mahal lagi sa una dusi ra man di ba sa
O, di ba? <laughs> Gani. Pag may nga sardinas, pobre kay ta.
Kita mo.
Pero karon
Oy, sardinas maka sardinas sa una gisahon sa itlog pa paniud to.
oh, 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 oh. Sa una gali pinobre ko ng sardinas karon dinato na naoy kay Ginoo ko thirty pesos.
Pre, paborito kay na akong tinapa. Iyo.
Sa una
Yeah.
Laiyo do yung sugo.
maka sudan na to paniud to ba balon.
Gani. Ingon si Britney ba
Gani.
Butang itlog.
kay uy kuno pero ang naong murag kay gihimbisan na oh.
Ever, ever since Wala kita sa kada kasundan ng tinapa.
Ala, ever.
Wala siya sa
Ay!
Arte kay among tagaluto guys, kadugay magkatalsik ni.
Maantog ara ako gipasugo ni Ria.
Kasi ang lakas ng apoy mo, pisti ka. Mas
Nada, okay naman na, bantayan lang.
Iba, giampas ni Ria.
Dili, malakas ang apoy.
Kay man mahuman.
Dugay daw mauman.
Mang, pag once maabot na sa boiling point ang isa ka tubig o mantika, bisan unsa pa nakakusog mao na na siya.
Da Ria.
Hmm? I- ikaw kaligo na, kagbaw na mong agi-agi. Ganan kung uyong guys kasi siya ang nagtanim ng ano. Ay! Siya ang nagtanim ng mga halaman dito guys. Pagod na pagod siya. May kawayan pa nga dun eh. Kailangan pa niyang itanim mamaya. Pero kasama niya ang kanyang love of her life. Siya nagtanim nito sa ilalim guys. Oh. Oh. Galing yan doon sa may pool area guys. Tinanggal ni mama kasi nga ano, natamaan siya. So lipat na naman dito.
Ma'am Chona, ulit na dumating kahapon.
Lipat na naman sila dito. Tingnan niyo yung mayana na ginawa namin nila ni J. Ford oh. See, magiging bilog na siya. Ito naman parang palda. Iba naman siya. Ikakat natin yan siya dyan pag medyo medyo stable na siya. Ikakat natin siya para magsanga-sanga siya. Ayan. Pupuron natin siya para mas gumunggang sa para mas di na, maki, di na makita yung ito. Tatanim kami ng kawayan in order. Ayan, itatanim namin yan later. Binabad muna namin siya. Nakakulong muna ang aming mga chikiting. Nahulog. Nahulog ang isa. Diya sa mo ba? Kay mga matumban mo. Ayun na, ayun na. Ginger! Diya mo ha. Diya sa mo. Ay sa gamay na lang gyud malata na ginang baka. Ginoo ko si Britney.
Hapit na, hapit na mahawak ang baka.
Wag ikaw mulatan karon jud na.
Wala na tayo content monetization.
Lana na?
Pero kay August pa man kay Kwan Inday.
At dahil birthday ni Tonton, ito na yung kanyang cake. Ha?
Ay slide.
It's like birthday ni Tonton guys, isang trabahan. How mo may?
Ay, pati patubang.
Para sa picture. Ay na, kain na! Kain! Nadugay na latan ang kuan baka.
Ang baka, it's
Ayan na, birthday boy! Happy birthday, Tonton!
Ay pa, kuya. Ay pa, kuya. Ay pa, kuya. Kuya.
Picture niya si Tonton sa iyang cake. Nga yellow, kay bayot man siya.
Pag-iris sa bang. Oh, baka na.
Okay na na iyang abs. Ay, makita.
Baka. Gulay mo, sabaw-sabaw, gid mo. Kaya para laging healthy.
Pag-ilis na, ay, mag-ilis Tonton para tsada, no? Ibo, ha? Masuko yung uyab kay lahi man ang pangalan. <laughs> Lahi pangalan nakatato.
Wala ka nakaampo.
Thank you, Lord, for the food. Oh.
Ano mo nag-ngajik na si Kian?
Amen.
Thank you, Lord, sa blessing. Happy birthday, Tonton!
Kian pa ba?
Birthday ni Tonton kasi.
Ay ba, oy.
Rolex Vlog.
Apit malata, ah, apit ma.
Ayan po ang aming ulam for today.
Kuan ang on on.
Baka po, nilagang baka. <laughs> Baka ni Britney.
May kalamira ng baka. Ang baka ay nakaturang North Cube.
Huh?
North Cube.
Mag-blow sa sa kay. Unya ikaw na po i-blow sa imong asawa. Pila may dad?
twenty-five.
Ang bata pa rin siya. Kamukha na din si Bagunas di ay katong volleyball player.
Ah, bagunan.
Batag na nga.
Happy birthday, Tonton! This is your last day here. Charot lang. Happy birthday! Mag-wish ka.
Tadawa na didilo.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala pa kalam kauban. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Tanaw yun, taka? O, yun pa otro. Para madouble yung wish.
One. Happy birthday!
Naghimo sa akong cake ni siya.
Oh, hindi na na dia. Ay, sa ba wala?
Very bad.
Jan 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 mga iro. Jan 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 jan.
Baka.
Lami ang baka? Humok ang baka?
Ay, dugay ka na lata, alas dose na.
Dugay na ang baka. Hello. So, ito naman yung mga beam na, na nilalagay. Makapal tala talaga siyang beam, no? Tapos solid na solid yung dito kasi sobrang taas yung ilalim. I mean, malalim siya. Tapos solid siya na buhos. Parang dito talaga siya uuga-uga. Tapos may beam na talagang pinagkapit-kapit sila dyan. And then si Foreman at si Forewoman. At si Pordoy.